Happy Sunday, guys. Manamig simba no. Sayo mi na magsimba kay sayo nagsugod. So karon guys, tan-awon nato ang luoy kay ang kuan guys. Atop na mo ba kay daghan kay kawayan. Kanus-a pa kani ma kuan mahatagan og panahon para sa kaon. Tan-awan ninyo guys, so daghan kay kuan kawayan kay duol man gud kawayan eh. Tan-awan ninyo kani oh. Kana guys, daghan kay kuan dahon nya madaot na nang atop ba kay gi ano na gitaya na kayo daghan kayo kuan. So kinahanglan kuan hatagan na og daghan kay no. Sa pikas paikot yan daghan kay kuan, kinahanglan hatagan ako nagpanahon unta ako yung musaka na para limpyuhan kay madaot na ang sin ana ba kadugayan tiyari ay awa dari kana. Oh, daghan kay no. Nya madaot na ang atop ana. So unta patagaan ako ni og kuan panahon na malimpyuhan kay oh, 1 year na po ni na ako ng pinturahan oh. 1 year na na. Ako gisugod og pintura niya. Daghan gud kay kawayan oh. Mao nang daghan kay kawayan sa atop dahon. Nya ang kanal ani kung maulan na po ni i anuhay na po na ayusin para di magkankan inig baha ba. Kay kung magsige na pa nig ulan, matambak na po na dara. So kinahanglan na po na tarungon. Wa man gud ni nahuman oh. Sa sulod pa ang nakuha na na. Tapos diha daghan kayo. Oh. So, siguro pag ano, dapat bago magpasukan ang mga bata. Ako na masaka dira para malimpyuhan. Kay wa may lain mosaka na dira. Kay busy naman ang mga tao. So unta balikan ako na dire. Sakaon ako na dira sa ibabaw. Ay kamote diri tanom si nanay oh. Limpyuhan nanay diri mga kamote. Ang mga pinya nanurok. Mga pinya ni nanay. Iskang mingawa diri guys oh. Unsa man ni tubo diri. Dakuha kayo anong bungaha oh. Makaon ka ni? Hinog na ay. Taguktok taguktok na. Gikan ko sa babaw ningita kog nangka, wa may nangka. Oh, mingaw kay diri guys, sagsaray balay diri. Nya taga Domingo ra mi mouli diri. Mingaw kayo mga person diri.